Dear Tita L, ako po si Ella, twenty-seven years old from Cebu, at meron po kaming junk shop. Junk shop. Noong kasagsagan po ng pandemic, kahit maraming negosyo ang nagsara, kami po ay nagbukas at tumanggap pa kami ng mga bote, yero at marami pang iba. Marami po kasing mga mangangalakal ang umaasa sa amin. Nakabawi naman po kami makalipas ang anim na buwan at nakakadispose naman kami unti-unti at uh, gumaganda naman po ang takbo ng negosyo. Noong December twenty twenty-three lang, may kumpanyang nangutang ng kalakal sa aking ina. Apat na malalaking truck po yun, Tita L. Ang sabi po sa aking nanay, babayaran ng kalakal sa petsang January twenty-six, twenty twenty-four. Pinuntahan ng aking ina ang kumpanya, ngunit laking gulat niya na ipinasara na po ito. So para po sa kwento, sa atin ang buo ang uh, istorya ng buhay ni Ella uh, at ng kanyang mother. Ayan ha, kausapin po natin sila sa kabilang linya. Ayan, shout out Ella!
Hello po, Tita L.
Okay, Ella, kwentuhan mo kami. So ano ba ibig sabihin kapag pinangutang ninyo ng kalakal yung malaking kumpanyang yon? Anong ibig sabihin nun?
Kumukuha po sila ng kalakal sa amin. Hindi po nila binabayaran agad. So, ma sinasabi lang po nila na next day or mag, magbibigay sila ng ano po, petsa. Parang ganun lang po.
Kung kailan nila babayaran. So kumbaga, ang nangyayari, yung, uh, kasi 'di ba, junk, junk shop kayo, bumibili kayo ng kalakal ng iba.
Opo.
Binabayaran niyo yon doon sa mga nagbebenta noon sa inyo. Kinikilo, 'di ba, yung mga ganyan. Tama ba? Okay, pero etong kumpanyang malaking ito, kinuha sa inyo yung mga binili ninyo mula sa ibang mga mangangalakal nang walang kahit anong binigay na pera sa inyo na down or puhunan.
Opo.
Tama ba ako?
Opo.
Okay. So ano nangyari? Bakit daw ipinasara?
Di po namin alam kasi nung time na sinabi nila na January twenty-six, so umasa po kami kasi maraming beses din naman po nila na ginawa sa amin na kumuha sila tapos next month na yung bayad.
Mm.
Nagtiwala po kami.
So suki nyo na to, kumbaga. Gaano katagal nyo nang, uh, kumbaga, kakilala ang kumpanyang ito?
Opo. Mga limang taon na din po.
Wow! Okay. And then, um, first time na ginawa sa inyo, tinakbuhan ba kayo?
Ano, ang sabi lang po, sa, ang, na, ang nasagap lang po namin sa dating nagtatrabaho doon na umuwi po sa ibang bansa yung may-ari.
Mm-hmm. Umuwi sa ibang bansa yung may-ari, hindi Pilipino?
Parang hindi po.
Alam nyo na hindi Pilipino kausap nyo?
Alam ng mama ko po.
Hmm, okay. So, etong isang bu- kasi December eh, 'di ba? twenty twenty-three. Masyado kayong naging kampante ba?
Opo.
Kaya um, hinintay nyo lang talaga yung January twenty-six and then nung, ano ba yon, yung nanay mo pa ang pupunta doon sa kumpanya dapat?
Oh, si nanay tsaka si papa po.
Hmm, tapos wala man lang neha-neho na, uy, ah, pasensya na kasi medyo nalugi kami. Ganon? Walang ganon?
Ang sabi lang po sa amin, maghintay kami ng January twenty-six kasi ang unang sinabi sa amin, magpapa-in-cash pa daw kasi cheque.
Hmm.
Tapos, pagpunta ng mama ko doon, laking gulat niya, nakasara na. Nakatanggap kami ng text na, ano, maghintay lang kasi babayaran namin kayo unti-unti. Yun lang po. Huling mensahe lang po na natanggap namin yun.
Paano kayo babayaran pa nun unti-unti kung nasa ibang bansa na yung may-ari?
Yun na nga po. Eh, yun na nga po eh, pero sa tuwing tinatanong ko si mama, sabi lang po niya sa akin, si God na, palagi na lang ganun na, si God na ang bahala, may rason lahat kung bakit nangyari to, ganun po siya kapositibo.
Okay, itong apat na truck na to, mga more or less magkano yung halaga?
Mga two hundred po ata.
two hundred thousand?
Opo.
Wow, sayang yun ah. Second hand na kotse na yun. Maganda na yun. Bongga na aircon nun, hindi ba?
Opo. Pero palagi lang naman po niya sinasabi na hayaan na lang. Sa tuwing nagkikwento ako, palagi na lang niya sinasabi na andyan si God, may rason lahat kung bakit natin nararanasan to.
Mhm. Mhm. Kamusta naman yung junk shop nyo ngayon? So that was January, Feb, March, April. April na ngayon. So mga almost three months. Kamusta ang junk shop nyo? Medyo nakabawi na ba mula doon sa pagkapilay nyo na two hundred thousand?
Opo. Nakabangon na po. Paunti-unti, nakakabangon na po.
Mm. So kahit papaano.
Kahit papaano po, nagawa naman po namin na ano, makabangon.
Mhm. Eh si nanay, kamusta?
May mild stroke pa din po, pero ano na po, ah, nakakapaglakad naman po siya, nakakapagsalita ng maayos, nakakausap naman po ng maayos, pero ano po, bawal po talaga ma-stress.
Mm, okay. Kailan siya na mild stroke?
Noong January po.
January after nung nagpunta siya doon sa junk sh- ah, doon sa doon sa tinakbuhan kayo?
Ah, company. Opo, after po nun.
Mga,
Na-stroke siya after?
opo.
An ano yun? Yun ba yung naging dahilan ng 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 stroke niya kasi na-stress siya doon and, ah, anong anong ano ba, ah, may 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 aneurysm, may pumutok ba na ugat, anong
Well, sabi lang po ng doktor, bawal po siya atakihin ulit, bawal siya ma-stress.
Mhm. Pero wala naman daw baradong ugat, sabi ng doktor, ganyan, walang gano'n?
Wala naman po.
Ha?
Wala naman po. Mabilis lang din po kasi yung recovery niya, mga ano, mga almost two weeks.
Ah, hindi 'to heat stroke ha, linawin lang natin, as in stroke talaga.
Hindi po. Opo. High blood po kasi yung mga.
Oo. Ah, naku, kailangan pala talaga mag-ingat ni mother. May maintenance siya?
Opo.
Hmm, dapat hindi nilulubayan ang maintenance, 'di ba? Okey, eh, ngayon okey na siya?
Okay.
Na nag-therapy?
Okay na.
Wala naman siyang parteng hindi naigagalaw?
Ay, wala naman po.
Ah.
Pero ano po, ah, nasa bahay lang po siya. Sa ano, junk shop niya, ako po yung ano, sa isa, dun, malapit sa National Road, ako yung nandun na nagbabantay.
Mhm. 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 Ilan na ba ang junk shop niyo, dalawa?
Tapos, dalawa po.
Wow, nanganak na, bongga, 'di ba? At least bini-bless pa rin kayo ni Lord, 'di ba, ng mga negosyo in spite nung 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 na yun.
Mga naranasan po. Opo.
<laughs> Yung na yun na tinakbuhan kayong na.
<laughs>
<laughs> Hindi ba? Yung mga ano, yung mga foreigner na 'yan. Pero ano ba, ikaw ba umaasa ka pa na babayaran pa kayo?
Parang di na rin po kasi sabi ni Mama, i-bless tayo ni God. Baka times ko pa nung nawala sa atin.
Mhm. Mhm.
Magpakatotoo lang tayo sa lahat. Yun lang, yun palagi niya sinasabi sa amin.
Mhm. Si mama mo parang dama ko kapit na kapit kay ano, eh, kay Señor Santo Niño, eh.
Ano po kasi, tawag doon, parang second life na po niya.
Alin, da since nung na-stroke siya o iba pa?
Ay, parang third life kasi po, nagkaroon po siya ng cancer, stage three, stage three na po, ah, two thousand eleven.
Wow! Mhm. Anong klaseng cancer ang tumama kay mama?
Hindi po alam ng doktor kung ano po yung cancer na yun. Tsaka hindi po alam ng doktor kung saan nagmula.
Pero anong saang cancer, saan?
May tumubo lang po na ano, mara, parang mga bukol-bukol, marami sa kilikili niya, sa leeg, papunta di, ano po?
Lymph nodes. Kilikili, leeg, ki- lymph nodes, kulani, sa may mga kulani area, ganun ba?
Opo, pa, hindi nga po siya nakakapagsalita noon, saka hindi po siya nakakakain.
Mhm. Mhm.
Sabi ng doktor sa amin that time na, ano, ihanda na po daw namin sarili namin kasi di daw po nila ana-, alam kung anong igagamot.
Hmm.
Nung time na yun si Papa, <laughs> iyak ng iyak.
Hmm.
Kakasimula pa lang po ng negosyo namin noon, maliit pa lang po.
Anong year 'to? Anong year ulit ito?
twenty eleven po.
Okey, mhm.
Kakasimula po ng negosyo namin, pumasok agad yung ano, pagsubok.
Mhm.
Parang, ano, parang sinubok agad kami.
Mhm.
Nung time na yon, sabi ko kay Papa, huwag kang sumuko. Kasi palaging sabi ni Mama sa atin, lahat ng nangyayari, plano ng Panginoon. May plano pa talaga siya para sa atin.
Mm.
Na-survive ni Mama yon mahigit, ano, tatlong linggo. Kapit lang kami noon eh. Pinabasahan namin siya ng mga verse ng Bible na mga paborito niya.
Mhm.
Di na, gumaling naman po siya. So, ayun.
Hmm. Wala siyang ininom na gamot, kahit ano?
Wala po, nagpaano lang po kami, nagpa-healing prayer. Ano nga ba tawag doon?
Ano?
Nagpa-healing prayer lang po.
Mhm. Hindi naman kaya na-misdiagnose ang mommy mo na akala nila cancer tas hindi?
Ano po, yun po kasi sabi ng doktor sa amin eh.
Mhm.
Pag naalala ko pa, <laughs> naiiyak ako.
Mhm. So pang kumbaga etong etong, ah, stroke ni mama, pangalawang pagsubok na niya sa kalusugan niya.
Opo.
Ilang taon na ba siya?
Ano na po, fifty-two?
Bata pa. 'Di ba? Bata pa, ah.
Oo.
So, nasa forties lang siya nung twenty eleven.
O, mga ganun po.
Wow, ang strong ng mommy mo, grabe. 'Di ba? Is
Palagi lang po kasi niya sinasabi na kapit lang sa Panginoon.
Oo.
Kung mawala man tayo, may rason. Ay, buhay natin dito sa lupa may hangganan lang.
Mhm.
Ganun po kasi, parang lagi ko <laughs> sinasabi sa kanya, Ma, bakit ka ganyan? Bakit, ano, parang lahat ng sinasabi mo, lahat nakakapit ka kay Lord.
Anong sabi niya sa'yo?
Eh, sabi lang niya sa akin, ano, mag, basta buo ang tiwala mo, i-bless at i-bless ka ni Lord.
Eh, ikaw ba?
Buo naman po tiwala ko.
Mhm.
Second life ko na nga po eh.
Second life mo na rin?
Opo.
Bakit? Para tayong naglalaro ng ano, ah, ng online game. <laughs> Ang daming lives. Pero sige, bakit second life mo na? Ano bang nangyari sa'yo?
Ah, kasagsagan po ng pandemic.
Oh, nagka-COVID ka?
Di po, manganganak po ako, tapos sarado po lahat ng ospital.
Oh.
So, kailangan ko pong i-cesarean kasi unang lumabas, isang paa ng anak ko.
Oho. Kaya lang, natuyuan ka na ng tubig.
Tapos, opo, kasi six, six A M, lumabas yung isang paa niya. Tapos, hanggang sa nag ten thirty A M na, wala talagang ospital na bukas.
Hindi mo iniri na lang mag-isa mo.
Ano po, sabi, hinintay ko po yung time na,
Hindi kaya? Suhi kasi eh. Paa, una, lumabas. Oh.
oh,
Oh.
kailangan, hinintay ko po na ano, titigas ulit yung tiyan ko.
Humilab, kumbaga.
Hmm. Opo.
Kaya lang, wala, hindi na gumagalaw.
Gumala, gumagalaw naman po siya nung ten forty-five, lumabas po talaga siya. Pero parang nawalan po ako ng lakas. Ano, parang nahimatay yata ako nun.
Hindi mo na ma- hindi mo na maalala.
Opo.
Muntik ka na rin mamatay.
Kasi po ano, sabi ng doktor, nakasurvive ka, pero kailangan mong, ano, kailangan mong makainom ng gamot kasi lumalakas yung dugo na lumalabas sa'yo.
Hmm, pampatigil. Pero na-cesarean ka ba o hindi?
Hindi po.
Ah, nag-normal pa rin. Normal delivery pa rin.
Nag-normal pa rin.
Sino ang nag-deliver ng baby mo? Na ah, nakaabot ka pa ba sa ospital o ikaw na lang talaga?
Nakaabot po sa ospital, pero parang lahat na po ng ospital ng Cebu, natawagan na po namin eh.
Bakit nagkaganon? Kasi nga ma masyadong strict yung protocols, ganun ba? O punuan?
Punuan po.
O kasi nga kasagsagan ng COVID eh, no? Imagine. Ang hirap talaga nun eh. Anyways, we're happy na nag-uusap tayo ngayon na andyan ka, alive ka, and uh, si Mama, kahit na nagkaroon ng mild stroke, ano pa rin, go, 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 at fight, fight, fight pa rin. That is all because, yun nga, siguro, um, malaking bagay yung meron tayong pananampalataya na hindi lang basta malalim yung um, pananampalataya ng mama mo sa Panginoon kung hindi talagang nakabaon. <laughs> Hindi lang basta malalim, nakabaon. Alam mo yung roots talagang kapit na kapit sa lupa, parang ganon, hindi ba?
Oh.
Anyways, Ella, ano ba yung lesson na ano na na matututunan natin dito sa ano sa storya mo? Ano yung lesson na natutunan mo?
Ah, Ano lang po, manampalataya lang po. Kahit na may mga nangyari ng masama sa'yo, marami ng pagsubok na dumaan, kapit lang.
Mm.
Kasi lahat ng yun may rason. May rason si God kung bakit nangyari yun sa'yo.
Oo. Tsaka ano, naloko man kayo, sabihin na natin ano, naloko man kayo, ah, hindi naman magpapabaya ang Diyos. Nakikita naman niya yon, di ba? Kung sino yung mga bad na gumawa nun sa inyo. Ah, isang araw, darating din yung ano, yung um, karampatang kaparusahan para doon sa mga taong yon. Hindi natin kailangan gumanti kasi God will always avenge for us, 'di ba?
Yes po.
Sige. O Ella, baka meron kang gustong i-shout out.
Ah, shout out po sa mga nakikinig ngayon, sa mga tao na may pinagdaanan na katulad ko. Kapit lang.
Mm.
Manampalataya lang. Saka, laban lang, huwag tayong sumuko kasi lahat ng hamon may rason. Lahat ng pinagdaanan natin sa buhay may rason talaga.
Mm.
Darating din yung time na magbubunga lahat ng effort natin.
Mhm. Yan.
Shout out din po sa'yo, Tita L.
Ay, thank you. Magkano na ba kilo ng bakal ngayon? Marami kaming bakal ngayon eh. <laughs>
Ang layo ng Manila eh.
Magkano kilo dyan ng bakal sa inyo? Papadala ko kay John Aroa. <laughs> Yung News five correspondent namin, si John Aroa.
<laughs> Tsaka lang, pag,
Oh.
pag nakapunta ako ng Manila, bibisita ko dyan.
Papakilo natin yung bakal, tapos mabalik mo dyan. Naku ah.
Oo.
<laughs> Hindi, loko lang. Pero yun nga, ah, so ingat na lang lagi, Ella, and thank you for calling. Maraming salamat din sa pagliha mo sa amin.